Charang, andito po tayo sa Victoria, sa isang barangay ng Ordovilla. At may nabalitaan kami. Meron daw ditong kambing na nagkakahalaga ng two hundred thousand pesos. Saan kaya? Yun yun ang tanong. Magandang araw po sa inyong lahat. Huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. <laughs> May tayo na rin ng kambing. Kami kanina pa din paikot-ikot. Wala pa kami makita eh. Ilan na napagtanungan namin eh, walang kaalam-alam. So ibig sabihin, tagun-tago yun. Pero uh, doon naman sa vlog na napanood namin ay mukhang marami na nakakaalam.
Pero tayo dyan.
Tanong natin din eh. <laughs> Magandang araw ho. Saan ka din yung magkakambing down ha? Bowen, bo, ano?
Bower Farm.
Bugawan?
Bower Farm? Ay may two hundred thousand daw na halaga ng kambing eh. Ay gusto namin makita yung kambing.
Anong farm daw?
Bower Farm. Ay ano daw yung Ordovilla?
Bower Farm? Bugawan?
Baka naman Bugawan.
Oha, ba- Bugawan.
Pero may alam kayo dito na nag, nag, nagbibreed ng magagandang ano, kambing. Wala rin ho. Pero taga rito kayo yan ho. Ay bakit wala silang alam?
Wala oh. Kayo dito sa mga dito dito.
O sige, tanong namin, namin din yan po.
Saan ba kayo galing?
Kalapan.
Kung ay dyan pa ganun,
Oo, dalawa.
Ay pag wala pa ho din eh, baka doon kami pumunta sa kabila. Ano ha? Ay salamat ho sa abala. <laughs> Thank you. Okay, tingnan natin din eh. Sa lugar din eh. Ah, ah, ay nakakapagtakawari.
Ay, agad.
Ari kasi, ayun ang aming pinanood yan, oh. one hundred eighty thousand na kambing dito sa Mindoro. According sa vlog, yun nga, tamang-tama aming lokasyon. Eh pero bakit wala?
Ay, hindi natin. Hindi natin natin na anong pangalan na tandaan, eh.
<laughs> Wala. Okay, sa may napagtanungan na kami, hindi pa rin kilala actually, pero nung sinabi nung isa, aba kayo kina Aling Claring, na malayo-malayo dun sa nakalagay na Saldi. So, eh, nagtataka pa rin kami kung bakit hindi kilala dito sa mismong mga taga rito. Kaya mamaya natin malalaman ang lihim o ang ano dyan, sikreto kung bakit ganun. So doon daw tayo kay Aling Claring at kilala raw nung Ale na meron daw doon ng mga nagpapababa. Mga nagpapababa ng kambing. Yun, alam niyo na nagpapababa. <laughs>
Eh, basketball na doon tayo sa tapat niyan.
Ah, ayan. So dito daw tayo magtanong. So tapat ng basketballan, ay di dito tayo magtatanong. Sa kay Aling Claring. Tatanong si Papa Dexter. Si Dexter po ay taga Victoria. Taga rito siya. Malalaman.
Diyan o, papasok.
Ah, dito lang po sa kanto. Ah, pupuntahan namin. Thank you po. <laughs> Nasaan na si Dexter?
Yan lang po, may kanto dyan sa Bandarian.
Okay po.
Sa may blong bahay, gate dito, papaganyan.
Ah, thank you po. Okay, andito raw. Ayun na.
Okay, paminsan-minsan maganda yung mga ganito. Meron tayong mga interesting places sa pupuntahan, mga interesting ano, stories. Diba? Eh, biruin nyo naman, two hundred eighty thousand ang isang kambing na yon. Magkakaalaman ngayon kung totoo. Siyempre, to see is to believe. Ayun. Kaya magkakakalas, oy. At kailangan kasama ko kayo. Ayan na, pumasok na tayo sa isang eskinita. Dung dugurung dung dung. Dung dugurung dung dung. Dung dugurung dung dung. Parang wala man ako nakikita ng ano eh. Ay, dead end na rin, dead end na. Saan din eh? Baka naman lumampas na tayo. Okay, baba tayo. Urong tayo, urong. Urong tayo, urong tayo, urong, urong. At nakita na rin ni Dexter sa banda ron. Okay. Bababa na tayo din eh.
Okay.
Okay, so nakarating tayo dito. Ayun.
Ang laki pala.
Ang laki. Putya, ang laki.
Laki.
Ang laki.
Laki.
Totoy, ay anong ano are?
U S import po. U S imported.
Totoy, tayo din. Ay, ay, ay anong klase Totoy na ano are? Ba't pagkakalaki? Anong klaseng ano, anong breed daw are?
Red Apple.
Ah, ay pero are ay dito na pinanganak? Ah, binili lang din.
Binili lang din.
Ang laki ano. Ay balita namin. Balita namin pero ay two hundred eighty thousand pesos. Totoo ba ganun?
Opo.
Wow! <laughs> Diyos ko. So kung ari kakarnihin ninyo, yung kapinanggot na ganyan mga twenty mil na agad. <laughs> Ah, ano ba yun? Ay, anong pangalan na rin? Kasi tawag ninyo?
Bosal, Bosaltik po.
Boknoy. Ah, Bosaltik. Bakit laging ano?
Hmm.
May, may topa?
Hindi po, yun lang po ang ano.
Bosaltik daw eh. Lalaki rin, babae?
Lalaki po.
Ba naman, laki-laki ng itlog na yan. Ah, hindi, hindi ko nakikita ang itlog ay wala. <laughs> Ikaw talaga kita-kita mo na agad ang itlog, ano?
Then, patayo.
Lalaki, ano? Hindi nakakaano rin. Ha?
Tama tayo.
Ano yun?
Patayuin po natin.
Ah, papatayuin o sige, tingnan natin kung nakatayo kung gano'ng kataas rin.
Isa ba?
Ha? Ay, ito tutoy naka-ano na. Paano pagka gustong kumasta na rin?
Magkano ba?
Eh, di lang na natin po po.
Ay, doon sa ibang, sa ibang ano lang, kambing.
Opo, mamaya po may darating po magpapakasta.
Ah, yun na, makukuha na natin ang magkakasta, ang pagkakasta nila kung paano baga.
Kung aabutin na.
Kung aabutin natin. Baka naman mamaya gabi, gabi pa ang dating.
Nakagabi pa.
Ano? Sa mga kaibigan, nakita na natin ang two hundred eighty thousand pesos na kambing. So, marami. So, yan. Magsawa muna kayo sa katitingin.
Siya na po ang matag po, sir.
Ay, pang ano tutoy aring ano are?
Pampat pampatayo yan, kakainin niya tayong dahon.
Ah, oo, kakainin ba?
Pwede ka kami dyan. Dito. Pwede ka dyan. Kokristahin ka. Hindi kayo nang ano siya dito sa inyo.
Okay, so feel ko itong papakain nila, ipapaan tawag doon, ipapang, ang tawag sa'yo nun?
Pakain.
Papang, ipapang ano?
Tayo.
Pain, yun, pain. Para tumayo siya at makita natin kung gaano siya kataas.
Ang taas eh. Tatayuin.
Eh, paano kung asawa siya? Pwede ba ako mag-apply?
Laki ay.
Yan!
Yun. Laki nga.
Tumayo na.
Laki oh.
Nako! Oh! Eh mataas pa sa akin, di pa pula nakatayo yan. Oh, tinan niyo, oh.
<laughs> Laki.
Oh.
Tapos nagkaroon ako ng ano.
Kinigat ang teka mo, ano?
Sige, tapat mo yung mukha mo dun.
Ayan, oh. Oh. Pwede ka hawakan talaga. Hindi ba siguro mga ano rin, oh? Hindi naman, oh.
Hindi po yan.
Yun, nahawakan na natin mga kaibigan. Iyon! Oh, ang ganda ng puro, oh. Ang galing, oh. <laughs> Wow! Ay, ano mga kinakain pa na rin?
Feeds po, yun po. Yung pagkain.
Feeds.
Ah, feeds lang.
Ah, bago yung ano po, kumpay po,
Ay, di.
Meron buntis din eh.
ipin-ipin.
Nakakatuwa, eh. Katangkad. Ay, yung tenga ko na palang hinangab niya ba? <laughs> Poging-pogi, oh.
Nakakita mo yung breed niya doon, ang lalaki din.
Kaya nga, panonood, titinapan po natin mga kaibigan yung iba pa na yung mga katropa doon. Pero ito, toy, ay okay lang sa kanyang dahon ng saging.
Opo, okay lang po yan.
Ah, ah, talagang sa talagang sa pag-aaral, okay lang na snacks niya ito.
Panghimagas yata niyan.
Hindi siya nagkakasakit.
Yung normal na sakit lang po. Minsan may sipon, ano, madali lang naman po ano, gamutin.
So, hindi na siya pwedeng ano, hindi na siya pwedeng ibaba doon na talagang dito na lang siya, ano.
Pwede po, ang hirap lang po ipab- ibaba doon. Hindi na po siya bumaba pag ano.
Trabaho, trabaho, ari, oh.
Pati ang hirap po iakyat.
Pag nakawala, ikaw magkukuha niyan.
Hindi siya ng ano. Ay!
Eh. At saka yung paa niya, pagka ano lagi eh.
Takbuhan tayo. Okay, so thank you. Balik to. Anong tawag dito?
Bosaltik po.
Bosaltek. Boy Saltek. <laughs> Puntahan muna namin yung mga kaibigan mo doon, okay? Let's go. Manood naman kayo. <laughs> Ay, para may pambili tayo ng ano niya, ng kanyang snacks. Okay. May bili natin siya ng marami. Okay, bye-bye muna. Ano nga ulit nakalimutan? Boy Saltek. <laughs> So, andito tayo ngayon sa isa pang kural. Ano tawag ng kural? Parang kwadra. At dito na natin ang kanyang mga kasama. Pwede, pwede ko ng bahay kubo, ari, oh.
Ah, buntis to.
Ay, yan ang mga iba. Ay, magkano ang karne?
Mga babae.
Parang mga tupa na.
Eh, pag magpapakasta, bunso, ay magkano ang bayad?
three K po.
Ha?
three K po.
three thousand.
Hmm.
Aba nga naman. Ay, bunso, hindi rin nangangagat.
Hindi, mababait yan.
Hindi po, nadila-dila lang po yan. Ayun po.
Buntis na.
Ah, dila-dila lang.
Ayun.
Ay, dila-dila nga, oh.
Panganak na sa July na.
Ayun. Ara, ara, ara. Ara, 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 ara. Dila-dila nga, ayan.
Layo na.
<laughs> Oh, hindi pa kayo magpapasubo din eh. <laughs> Ayan.
Panganak na sa July.
Bibi.
Kakatuwa yan, oh.
Oh, bye-bye naman ang baby.
Ah, may isa pa. Ba't nga ba may ikayang pa binabanatan mo yung katapat mo na ring isa?
Eh, naano ko na nga.
Ah.
Naano po na, oh. Ang laki ng tiyan, oh.
Kakatuwa yan, oh.
Ang laki.
Mga anak na sa July yan.
Ay, buntis ka, buntis.
Apo.
Ay, oo nga, ano.
Ilan kayo?
Buntis ka, o manganganak siya, buntis.
Mga anak na sa July.
Ayun. Eh, ilan ang anak ito usually?
Dalawa.
Ah, dala-dalawa lang.
Nako po.
Ayan kanilang mga patu-pato ka, ayan.
Manok po yan.
Ah, sa manok ba gani? <laughs> Makadali. Are, ang sa ano pala? Are sa goat, ano?
Opo.
Eh, parang baka naka-drawing, di ba ba? Ah, pwede rin. Ayun pala. Okay. Dadala natin siya.
Kailangan malalaki.
Ganun lahi din.
Hmm.
Oo. So, hindi talaga kakayanin ng ibang. Ang laki talaga.
Mahirapan. Kaya po.
Grabe.
Eh, kaso
Kakayanin
May spotter
pag
ko.
siguro.
mag-aanak po, mahirapan po.
Malaki.
Ah, malaki din ako. Siyempre, oh. Malaki din ang anak nga naman. Oo.
Ang banal.
Katuwa eh, oh.
Nauman sino ba?
So, may darating daw na babae maya-maya. <laughs> Hindi ko alam kung pokpok yung darating, pero feel ko naman decente yung kinukuha nila mga kami.
Kakilala niyo yan?
Ano?
Kakilala niyo rin yan. Yung page laki. Tumayo na.
Kalaki, ano? Kakatuwa. Ilan taon na ito, eh?
Mga tatlo na po.
Ay, nung, nung, nung dinalian dito ay baby-baby pa lang.
Hindi po, two years old na po.
Two, two years old.
Ah, two years old na rin.
Noong November po dumating na.
Saan galing? Saan galing? Saan? Oo.
Sa Ilocos po galing yan kay Mayor.
Ah, sa Ilocos pa pala. Kalayo.
Imported po nila sa ano, U S import po.
Ay, ari kaya ay pure?
Full blood po, hindi po pure.
Ah, ah, full blood ang tawag.
Full blood.
Ah, full blood pala ang tawag.
Red apple po. Opo.
Red apple. Red apple. Diba, no?
Saltik!
Oh,
Kabait. Kaya tingin din sa camera.
<laughs> Ayun lang. Hey, thank you, baby boy. At baka naman nai-stress din pag maraming tao. Baka may mga stress-stress. Ito nga naman ang balay babanat pa mamaya ng chicks. Kaya kailangan talaga medyo ano siya. Eh, pag babanat ng chicks, wala nang ritu- wala nang ritual-ritual.
Wala na, diretso pa ba na yun?
Diretsong baba na. Wala nang mga papahinga muna. Wala na pala mga ganun-ganun.
Ay, hindi, papapahinga siguro yung darating.
Iko-condition pa yun pati. Hindi naman agad yung sasalpakan agad ng ano. Kondisyon pa yun. Oo. Kondisyon pa yun.
O yung sa house may taga-shoot. Ito may taga-shoot pa rin.
Tagal pa rin yung ganyan.
Wala na.
Hindi agad agad.
<laughs> Taga-shoot. At sa isang araw, nakakita na ako ng chicks na pwedeng babahan ng ating aso sa isang araw. Kukontakin daw niya tayo. Ang gandang babaeng, ano, Shih Tzu. Ay, nako. So, ibubukod natin ang pagpa-vlog natin doon para makita ninyo ang pagbaba sa kauna-unahang pagkakataon ng aking mga binata. Hmm, di ba? Marami ring manok eh, oh. Ang mga manok na rin tutoy ay ano, panlaban na rin sa sabungan.
Oo, oh, panlaban yan, mga nakatali eh.
Kaya nga, oo. Ito ba tindahan diyan? At meron data. Tutoy, tayo muna din magmerienda pa rin eh. Tayo magsasoft drink sa katinapay pa rin eh. Pa rin kayo. At bibili tayo.
Oh.
Ang init.
Kam.
Coke.
Coke din, ada at.
Toby ka. Toby.
Ako'y tubig.
Toby.
Tubig ako, tubig.
Init na.
Bili natin ang pagkain yun ng merienda.
Mm.
Tinapay. Ano bang pwede dyan na ano? Cookies?
Biscuit po.
Biscuit ako, dadala ko yung mga nandun.
Yung biskwit.
Ano po?
Dating na mga fifteen minutes, yung maniwala. Tapos yung pagdating ba yun, ayos itutuhin pa, iko-kondisyon.
Po.
Ay, ari nga yata, oo.
Galing na ito kanina din eh.
Ha?
Galing na kanina eh.
Ay, bakit? Ano nangyari na ulit-ulit?
Hindi nasampan ho.
Ah, ay bakit daw?
Sa mablay.
Ah, sumablay. Di kailangan taga-shoot. <laughs> Ready, ready na yun. Ready, ready na siya.
Yan na.
Good luck, baby. Good luck, baby girl. Ayun, na show eh. <laughs> Naku, ano kayo magiging itsura ng ano niyan? Ng kanilang baby.
Dapat pala napadublihan natin eh.
Ah, tara, sige.
Ano na pala? Ayan na. Oo, talaga naman ano. Oh, tarantay, taranta. Andiyan na yung girl. <laughs> Wow! Lips to lips yata tayo. <laughs>
Pagod na ako sa tricycle.
So kataasan siguro na ang magiging
Ay, sinakyan niyo na.
Ha?
itsura niya sa lalaki, ano?
Yung kotse ko.
So, dito tayo.
Wala, eh, inano ko na. Ikaw, pagod na eh.
Okay. Ayan na.
Ayan na, tingnan natin. Paano ba sila? Magpakarami. Ayan na, ayan na, pababa na. Akin na ang ano ba dyan, ang location mo? Ayan na, ayan. Lambingan portion. Amoy, amoy. Yun. Oh, okay man girl. Okay man ng konti. Ayun, ayun, ayun na, yun na. Yun na, yun na, yun, yun, yun.
Yun na.
Diretso na, yun.
Sala.
Sala.
Sana.
Eh, sala, sala.
Sala, sala.
Sala, sala daw, sala, sala.
Sala sa baba na naman.
Sala, sala.
At siguro may spotter ano.
Celtic
Sayang. Pilasok na nga.
Hindi lumusot.
Oh, may petting-petting pa yan, akit ulit. Good luck. Go, go, go. Ang tagal, hindi makasampa. <laughs> Lahat nag-aabang, oh, yun, oh. <laughs>
Malambot.
Hindi makapasok, oh.
Tumakas ulit, sayang.
Majambot.
Umirit na ulit ito.
Majambot. Yun, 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 yun. Go, go, go. Yun, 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 yun. Ay.
Sala.
Sala pa rin. Ayun, ayun, ayun. Ayun, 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 ayun. Go, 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 go. Go, kamate, good luck. Ay. Sus ko.
Okay.
Ayan.
Wala, tapos may shooter sila.
Nagdapat may shooter sa ilalim nga na ano, may kasama kagabi.
Ayan.
Ayun, ayun.
Nika.
Ayun, ayun, shooter, shooter, shoot, shoot, shoot. Yun, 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 yun. Ay, sala.
Layo ko.
Oo.
Kaya.
Ayun, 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 ayun. Sala, sala, oh. Sala.
Ibig sa kanila, oh.
Ayun, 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 ay, sala.
Alam mo mga reserva yan?
Sala, makihawak tayo, ay. Ayun, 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 ayun.
Iba rin kapag nag-
Go, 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 go. Ayun, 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 konti yun.
Oh.
Ha? Parang hindi, hindi rin.
Wala.
Oo, wala.
Sa baba na naman.
Hindi ko alam kung magiging success. So makikibalita na lang tayo kung uh, ano baga, ah, uh, kung natuloy baga o nabuntis baga or nagkaanak baga at aatin tayo sa binyagan kung talagang meron. <laughs> Ah, Ninong, siyempre.
At Ninong.
So yun.
Tuloy pala dyan.
Ayun, nasa sige, so aalis na kami. Ay, thank you!
Sige po, salamat po.
So this is your friend Robato sa nga ko sa mas mabuhay lang ng Pinoy sa masulok ng World Robatology pa more and more and more. Thank you. <laughs>